Alam nating lahat ang pakiramdam ng pagkakaroon ng dry hair. Magaspang, matigas at walang buhay. Wala sa mga ito ang mga salitang gusto nating ilarawan sa ating buhok at napapatanong ka sa iyong sarili kung bakit ang iyong buhok ay sobrang dry at marupok. Kung ito lagi ang iyong tanong sa sarili, sa tuwing hahawakan mo ang iyong buhok, maaaring sisihin mo ang iyong sarili dahil hindi mo maipaliwanag ang mga dahilan sa likod ng iyong dry hair. Ngunit, huwag ka nang mag-alala dahil nandito kami ngayon upang ipaliwanag sa inyo ang ilan sa mga pangunahing sanhi ng dry hair at ang mga natural na lunas para dito. Simulan na natin! Causes. Excessive hair washing. Ang pagpapanatili sa proper hair hygiene ay mahalaga, ngunit ang pagsashampoo sa iyong buhok ng madalas ay maaaring tanggalin ang natural na mga langis nito, kaya bawasan ang pagsashampoo sa buhok. Ang mga kulot na buhok ay maaaring maging mas prone sa dryness, kaya para sa mga kulot, ang pagsashampoo sa iyong buhok ay dapat gawin lamang ng isa o dalawang beses sa isang linggo. Gumamit ng isang gentle deep conditioner para panatilihing maganda at malusog ang buhok. Matapos i-shampoo, i-pat dry lamang, huwag kuskusin. Ito ay nakakatulong upang iwasan ang karagdagang kawalan ng moisture. Environmental factors. Ang masyadong pagpapainit sa araw, masyadong mainit o malamig na hangin, at low humidity ay maaaring makasira sa iyong buhok. Bawasan ang risk ng pagkasira ng buhok sa pamamagitan ng pagsusuot ng sombrero sa isang beach day o pag-iwas sa matagal na exposure sa mga ito. Kung lalangoy ka sa pool na may chlorine, protektahan ang buhok gamit ang swim cap. Banlawan mo rin ang iyong buhok bago at matapos tumalon sa pool upang iwasang mababad sa purong chlorinated na tubig ang iyong buhok. Overuse of heat styling tools. Maging mahilig ka lamang sa blowouts o hindi ka makapunta sa saan man nang hindi mo kinukulot ang iyong buhok gamit ang plantsa sa buhok. Ang paglalagay ng init ay isang malaking factor sa dry at walang buhay na buhok. Huwag gumamit ng init sa iyong buhok araw-araw na maaaring magtanggal sa natural na moisture. Kung kinakailangan talaga ang init, gamitan ito ng heat protectant bago ang styling.
Overuse of hair dyes and bleaches. Ang mga matatapang na kemikal ay kadalasang makikita sa mga pampakulay ng buhok at bleaches, na maaaring tanggalin ng natural oils ng iyong buhok na kinakailangan upang panatilihing makintab at malusog ang buhok. Kung madalas mong kinukulayan ang iyong buhok, maghanap ng gentle shampoos at conditioners na espesyal na tinimpla para sa kinulayang buhok. Using the wrong hair care products. Ang paggamit ng mga produkto para sa buhok na hindi tinimpla para sa klase ng iyong buhok ay maaaring may masamang kapalit, tulad ng dryness. Kapag pumipili ng isang shampoo at conditioner, parating suriin ang hair care product label bago ito bilhin. Iwasan ang mga mayroong alcohol na maaaring tanggalin ang natural na mga langis ng iyong buhok at ang moisture nito. At hanapin ang mga produktong tinimpla na mayroong mga oil na nagbibigay sustansya tulad ng avocado oil, argan oil, or coconut oil na siyang makakatulong para sa dry hair. Home Remedies. Green Tea Rinse. Nagbibigay ito ng vitamin C, E at panthenol sa iyong buhok na siyang pumoprotekta laban sa pagkasira dahil sa sinag ng araw. Magtimpla ng 2 tasa ng green tea sa pamamagitan ng pagpapakulo ng dahon ng tsaa o pagsawsaw ng tea bag sa isang kumukulong tubig. Hayaang lumamig ito hanggang sa maging maligamgam. Mag-shampoo as usual at banlawan ng mabuti. Dahan-dahang banlawan ang iyong buhok gamit ang maligamgam na tsaa. Sundan ito ng conditioner at gawin ito sa tuwing maliligo ka. Yogurt and Honey Mask. Ang yogurt ay mayaman sa mga protina na siyang bumubuo sa buhok. Mayroong lactic acid na naglilinis rin sa anit. Ang honey ay kinokondisyon at nagpapanatili sa moisture at mayaman rin sa antioxidants na siyang umiiwas sa pagkasira. Kailangan mo ng 2 kutsara ng natural yogurt at 1 kutsara ng honey. Haluin ang dalawang sangkap. Ipahid ang mask sa iyong anit at buhok. Imasahe ng mabuti ang iyong anit. Ibabad ang mask sa loob ng 15 hanggang 20 minuto. Mag-shampoo as usual at lagyan ng conditioner ang mga dulo lamang ng buhok. Gawin ulit ito ng isang beses sa isang linggo.
Apple cider vinegar rinse. Nagbibigay ito ng vitamins B, C at potassium at ibinabalik ang natural pH ng anit. Pinapa-flat ang hair cuticles para sa kintab at mas kaunting pagbubuhol-buhol at nagtatanggal ng mga libag sa anit. Kailangan mo ng pantay na dami ng tubig at apple cider vinegar. Haluin ang dalawang sangkap at kung gusto mo ilagay ito sa isang spray bottle. I-spray ang mixture upang malagyan ng buong anit at buhok. Ibabad sa loob ng 10 minuto at banlawan ng mabuti pagkatapos. Mag-shampoo at ibabad sa loob ng 2 hanggang 3 minuto bago banlawan. Sundan ito ng conditioner. Ulitin ito ng isang beses sa isang linggo. Mayonnaise Mask. Ang mayonnaise ay mayroong egg yolks, suka at mga langis na nagbibigay sustansya at moisture sa buhok. Mayroon itong L-cysteine na tumutulak sa healthy na pagtubo ng buhok. Kailangan mo ng isang tasa ng mayonnaise. Ipahid ang mayonnaise sa iyong buhok mula sa roots hanggang sa tips. Balutan ng maligamgam na tuwalya ang iyong buhok at ibabad sa loob ng 30 minuto. Mag-shampoo as usual. Gawin ito ng isang beses sa isang linggo. Para sa malalang dry hair, maaari kang gumamit ng mixture ng kalahating tasa ng mayo at kalahating tasa ng olive oil. Avocado and Banana Mask. Ang avocado ay mayaman sa mga protina, amino acids at bitamina na nagpaparelax sa anit at nagpapaigting sa healthy na pagtubo ng buhok. Ang natural na langis nito ay nagbibigay sustansya at moisture. Ang mga saging naman ay mayroong folic acid para sa kintab at mataas na level ng potassium bilang sustansya. Kailangan mo ng isang hinog na avocado, isang hinog na saging at 2 hanggang 3 kutsara ng olive oil. Haluin ang avocado at saging sa isang shower cap o plastic bag. Magdagdag din ng olive oil. Ipahid ang mask sa iyong buhok at takpan ng isang shower cap o plastic bag. Ibabad ito sa loob ng 20 minuto. Mag-shampoo as usual. Gawin ito muli ng isang beses sa isang linggo. Coconut milk.
Ang gata ng niyog ay mayroong vitamin E, niacin, folate at healthy fats na nagpapaigting sa sirkulasyon ng dugo sa anit, nagbibigay sustansya sa dry hair at nagtatanggal ng tangle. Kailangan mo ng 6 na kutsara ng gata ng niyog, 3 kutsara ng coconut oil at 2 kutsara ng honey. Haluin ang mga sangkap. Balutan ang iyong buhok ng tinimplang mask, ibabad ito sa loob ng 30 minuto, mag-shampoo as usual, at gawin ito ng isang beses sa isang linggo. Nagustuhan nyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!